Mahingi kaunting bili ko bigas.
Pambili bigas?
Ah, wala akong iluto.
Ilan anak niyo po?
Isa lang.
Ah, namatay.
Oh, namatay pa kung hindi yun namatay, kay maestro na.
Ah, sa...
6 na buwan labat na tikman kong sildo.
Ah?
6 na buwan na tikman kong sildo.
Ah, yung anak niyo na pag-aral niyo siya ng teacher.
Oh, pinagtiisan nagpapa ugaw-ugaw ah, nga makabayad at sa eskwelahan. Na nakatapos, yun ang ginanti.
Ah.
Wala ah, talagang ano ng Diyos. Kung hindi yun namatay, hindi ako ganito, sir. Mahingi kaunting bili ko bigas.
Pambili bigas?
Ah, wala akong iluto. May napanukdok ko kay mauran.
Ah?
Manukdok at mabuti uran mo.
Saan ka po ba, Lola?
Taga Calbayog ah, pero nangayaman ako sa loob labas.
Ilang taon ka na po, Lola?
76.
Ba't umuulan, no? Gumagala po kayo.
Okay, wala kami iluto.
Wala kayong iluto. Asan ba asawa mo po?
Hindi no, hindi makakaturno, walang pasahero. Pag mayroong bumababa, maglalakad. Puro tipid.
Puro tipid? Ilan anak niyo po?
Wala, namatay yung isa kong nagtuturo na sa Adelphi, na cardiac arrest.
Ilan anak niyo po?
Isa lang.
Ah, namatay.
Oh, namatay pa kung hindi yun namatay, kay maestro na.
Ah, sa...
6 na buwan labat na tikman kong sildo.
Ah?
6 na buwan na tikman kong sildo.
Ah, yung anak niyo na pag-aral niyo siya ng teacher.
Oh, pinagtiisan nagpapa ugaw-ugaw ah, nga makabayad at sa eskwelahan. Na nakatapos, yun ang ginanti.
Ah.
Wala ah, talagang ano ng Diyos. Kung hindi yun namatay, hindi ako ganito, sir.
Kung hindi namatay ang anak mo,
Hindi ako magkaganito, hingi-hingi.
ilan taon na po yung asawa niyo?
87.
Ilan?
87.
87. Nagta-tricycle?
Hmm. Eh, ayun na.
Umuulan na, eh. Okay lang, doon tayo mag-usap.
Hindi, dito na, sir.
Ay, mababasa ka eh.
Bali na.
Di bali na mabasa?
Bali lang basta makahingi ako pagbili ko.
Pambili ng
Bigas. 50 isang kilo eh.
50 pesos per kilo bili nyo.
Mm.
Ilang kilo bibilhin mo na eh?
Bigay niyo kung magkano, yun ibili ko.
Saka gamot ko sa kidney. Sakit ang kidney ko.
Mabuti tay, may ano, may pamasada pa yung asawa nyo.
Mahina naman. May bababa, maglalakad.
Bakit maglalakad?
Eh, titipid din sila. Para pamasahe.
Magkano?
20.
Magkano?
20 pa ganun.
Oo.
Sir, God bless you.
Nakakaawa naman si nanay.
Hallelujah.
No? Sayang yung anak nyo. Na ano yan, high blood?
High blood, cardiac arrest kasi hiniram na Jollibee, nandun siya nagtuturo. Kaya siya marunong mag-asikaso ng bisita. May bisita ng Jollibee na foreigner.
Oo.
Pagdating diyan sa bahay, natulog. Walang isang oras, nagkayorkor.
Nagkayorkor yung anak mo.
Bating mo namin sa ospital, wala nang buhay.
Sayang. 6 na buwan nyo lang natikman yung sweldo niya.
Oh. Bahay nga namin ngayon, tumutulo, wala ang yero.
Saan ang bahay nyo po?
Doon sa looban.
Ah, buti naman Lola, may sarili kayong bahay.
May sarili, pero <laughs> pag ulan, mahirap namin. Pinulot-pulutan ko na karton.
Yung lupa sa inyo rin.
Hindi, maano lang kami, nakikilupa.
O sige Lola, bibigyan kita ng bigas para hindi ka gagala kasi umuulan ha.
Sige, salamat sir.
Kuya Jesse, pahingi ako isang sakong bigas para hindi nabibili si Lola.
Salamat sir. God bless you, Panginoon. Basbasan mo nagbibigay sa akin, Lord.
Ito Lola.
Sige, salamat na po.
Oh, wait lang Nay.
Hindi, hindi.
O, tawagin mo yung asawa mo. Kaya pa buhatin ni tatay?
Ewan ko. <laughs> Baka buhat siya.
Hindi. Si Kuya Jesse na lang magbuhat. Ayan. At tignan natin kung kaya ni tatay.
Buhatin mo kaya bigay niyo sa akin. Para hindi na daw ako kuha-kuha sa dalan.
Ay, ayan. Yan ang asawa niyo po.
Oh.
Morning, tay.
Mabuti.
Pangalan niyo, tay? Namamasada pa kayo, tay? Kaya pa?
Kaya mo pa ito ko, no?
Hindi, kaya pa mamasada?
Kaya pa. Pili dyan, meron wala ng pagkain.
Walang pagkain, tapos walang anak.
Mm.
Paano yan, tay, nay? Pag wala na, pag hindi nyo na kaya talaga maghanap buhay.
Ewan ko lang, hindi ko na alam.
Ay, hindi na alam.
Ang Diyos na lang bahala sa amin.
Tama po. Wala ba kayong mga kapatid?
Ang Diyos, wala, nasa Samar eh.
Nasa Samar. Ilan ba kayo magkapatid?
Anim.
Eh,
Pero sila naghihirap.
parehas naghihirap.
Bukid din, sa bukid din sila nabubuhay.
Nababasa si tatay. O sige tay, kaya mo?
Oh, alisan mo. Alisan mo ko na.
Ikaw na Kuya Jesse, hindi kaya ni tatay ito.
Kaya niya yan.
Hindi kaya yan.
<laughs>
Mabalian pa si tatay, lalong hindi makapaghanap buhay.
Salamat sir.
O sige.
Mayroon sa akin na awa, Panginoon.
Eh. O, karga mo na sa bike. Halika, Nay. Dito nga, Nay. Dito kayo, tay. Asan ang motor mo, tay? Ito?
Patayo mo. Ayan. Tay. Dito ka, tay. Ilang taon si tatay?
84 po.
Ha?
84.
84?
Opo.
1941.
Doon ka. Urong ka dito, tay. Ayan. Nay, dito ka po. Ayan. 84.
Opo.
Tapos si nanay,
It is, ano, 76.
76.
1941. Ay, 48.
Okay na?
Ako na din.
1948.
Oo. 84, tay. Malakas pa. Pero delikado na, tay. Huwag ka na mamasada.
Ay, walang
Kaya lang, wala magagawa.
Wala magagawa dahil walang kitain.
magagawa, wala kaming pambuhay-buhay. Bili tuyo.
Oh. Eh, mga kababayan, mga kabaran, kayo po, sa oras na ito, umuulan, may bagyo, nasaan po tayo? Nasaan po kayo, mga kababayan? Nasa loob ng bahay, nagluluto ng pagkain, no? Pero si lolo at lola,
Hanap kami.
kailangan nila maghanap buhay. Sa edad na 84, kailangan mamasada. Tapos si Lola daw namumulot ng kalakal. Kaya lang, hindi siya makapulot ng kalakal dahil umuulan. Kaya nagbaka sakali. Sakto po, sasakyan namin ang nalapitan ni Lola.
Salamat, sir. God bless you.
Oo. Kaya binigyan natin ng bigas, mga kababayan.
Salamat. Salamat.
Ha?
Maraming salamat, Panginoon. Bigyan mo sila ng kainawa sa buhay nila. Marunong sila tumingin sa mahirap.
Oo.
Lord, help me God.
Lola, para makapagpahinga naman kayo, may 5,000 ako dito.
Salamat.
Bibigay ko sa inyong dalawa.
Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat, sir. Hindi na ako mamumulot.
Hindi ka na?
Hindi na ako mamumulot.
Nang
Itatago. Buti pag meron yan. Kasi makapahinga na ako.
mapagpahinga ka. Sige, Lola, sana makatulong. O, sa'yo na po ito 5,000.
Salamat, sir. God bless you.
<laughs> Walang ano man, Lola.
Ginoo, tulungan mo sila, Lord.
Anong pangalan nila, sir?
Gloria Raga, Rodolfo Raga siya.
Ako po si Daddy Frankie, tay. Lapit ka, tay.
Ay, oh.
Lapit ka kay nanay.
Taga saan kayo po?
Ako po si Daddy Frankie.
Taga saan kayo?
Narinig.
Ah, tiga Makati po ako.
Nakarumog kayo, mahirap.
Ah?
Nakaano kayo ng mahirap?
Opo, nadaanan ko lang kayo doon. Sabi ko, ano kayang ginagawa ni Lola?
Ano ko ng buti.
Paano ngayon yan, tay? Kung halimbawa wala nang pasada, paano ka?
Minsan-minsan hindi kami makaluto. Mag-ano na kaming dalawa.
Ha?
Mag-ano na lang kami sa pag umaga.
Anong pag...
Mayroon nagbibigay isang tinapay, ganun.
Oh, yun lang. Kawawa naman ang nanay, tatay. Ba't hindi nyo dinagdagan ng anak nyo? Ba't isa lang?
Matanda na kami <laughs> nga nag-asawa.
Ha? Matanda na kayo nag-asawa.
Sayang yung anak nyo, ano?
Sayang kung ano yun. Di ako Sige, salamat, sir.
Pero sige, Nay. Ano't ano man, ipag-pray lang natin ang lahat.
Oh,
Gabayan po tayo ng Panginoon.
Pray kita ang pangalan mo.
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie.
Oh, sasama kita sa prayer ko na madaling araw.
Salamat po, Nay.
Bago ako matulog at sa madaling araw, nagpe-pray ako sa God.
Thank you po.
Salamat.
Ingat po kayong dalawa. Tay, Nay, ay lolo't lola, ingat po kayo ha.
Salamat, sir. Mayroon na akong ikabubuhay.
Salamat sa Diyos at nagkita tayo sa umagang ito.
Yes, God.
God bless po.
Hallelujah. God bless. Thank you, Lord.
Ayan, Ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Lolo at Lola na nadaanan namin.
Akong salamat.
Naghahanap buhay pa. Lo, kasi may 5,000 naman na, tapos may bigas.
Oo.
Huwag nyo sanang mamasamain. Gusto ko,
Salamat, sir.
Maraming, maraming salamat din.
opo, pero ang gusto ko, Lola, umuwi na muna kayo kasi may bagyo, umuulan.
Opo.
Okay.
Baka magkasakit pa kayo. Okay lang? Ako naman nangihiling sa inyo.
Opo.
Opo.
Umuwi na kayo.
Opo.
O, sakay mo na si Lola.
Uwi na kami.
Lola, sakay ka na.
Kukunin ko yung
Ah, pakuha nga yung kalakal ni Lola. Sige Lola, wait lang. Dito ka na. Yan mga kababayan. Tawag nito. Nakakaawan tignan kasi sa edad nila. Naggagala-gala pa kaya gusto ko makauwi na sila.
Opo.
Sige Lo, uwi na po kayo.
Opo. Maraming salamat po.
Walang anuman po, Lo. Thank you kay Lord. Ingat po kayo, Lo. Kaya pa?
Opo.
Sige, tignan namin kung paano mag-drive ang 84 years old. Kaya pa. Nakakabilib mga kababayan, 84 years old yan si Lolo. Tapos si Lola, 76. Sige, Lo, abante mo na. Sige po. Pero nakakatakot mga kababayan kasi malabo na yung mata. God bless you po, Lolo and Lola. Sige, Lo. Ayan, kauwi na sila. Kung hindi natin sila nakita mga kababayan, pipilitin ni Lola maghanap buhay dahil ayon sa kanya wala daw silang pangkain, wala silang pansaing ngayon. Kaya nabigyan natin sila ng bigas at kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat.